Doctor Vitto, pwede po ba ang honey or pulot na sinama sa oregano sa mga batang less than one year old, mga babies na po ito? Remember, hindi po dapat tayo nagbibigay ng honey or pulot kapag less than one year old. Lalong-lalo na po kung hindi pa tapos sa kanilang mga bakuna. Dahil sa pulot, maaari magkaroon po ito ng bakterya na natawag nating Clostridium na pwede pagmula ng infant botulism. Mga simptomas gaya po ng mga muscle weakness, napapansin nyo parang nakahirapan silang mag-breastfeed, napapansin nyo po yung poor ang muscle tone nila, parang lantutay sila, at the same time, constipation na para silang tinitibi. Kapag dating naman po sa oregano, wala naman po itong problema as long as ito ay kayang i-tolerate ng mga babies. Ang ating concern dyan kasi ay yung pulot. Basta always isipin, dapat ang mga bata at least one year old pataas nang maiwasan po ang mga problemang hindi inaasahan. Ito po si Doctor Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.